What's up? Ito, Ric Vlogs TV, mga paps. Dito tayo ngayon sa Valenzuela, mga paps. Inabot tayo ng ulan, mga paps. Kaya dito, silong tayo dito sa waiting shed. Ayan, dito po tayo. Buti na lang may silungan dito, mga paps. Hindi po tayo pwedeng mabasa dahil galing po tayo sa pagod. Ayan motor natin, mga paps. Kawawa, mga paps, nababasa yung ating motor. Ayan. So, pahintuin muna natin yung ulan bago tayo magpatuloy, mga paps, na biyahe. At sa ano ko rin, concern ko rin po sa mga customer po na nagbo-booking, hope na maunawaan din po nila yung kalagayan ng mga rider, Lalamove rider. Biruin yung mga paps ay kanina, kung kailan malapit na ako sa location doon sa nagbubook, bigla nila kinancel. Kinancel nila yung ano, kaya nasayang din po yung ano natin, mga paps. Nasayang yung oras natin at saka yung gasolina na walang nangyayari. At tawag naman sana ang ganun yung mga customer. Kasi tayo nagpapasakripisyo din tayo para sa kanila. Ginagawa lang natin serbisyo natin. So mga paps, update ko kayo ulit mamaya, mga paps. Maraming salamat. Yun lang po.